Kaliwa't kanang pambabatikos ang natanggap ng box office queen na si Kathryn Bernardo matapos kumalat ang bidyong nagsasabing itiniwalag siya sa Iglesia ni Cristo. Ngunit ayon sa mga netizen, nagkusa umanong tumiwalag si Kathryn sa INC sa di malamang dahilan. Lininaw naman ito ng ilang kasapi ng Iglesia ni Cristo. Itiniwalag po siya dahil sa pagtanggap ng endorsement sa politiko. Labag po yan sa aral ng INC. Hindi po kusang umalis kundi natiwalag kaya naalis. Dahil dito, binatikos si Kathryn at ikinumpara pa ito kay Yasmin Cordy. Ayon kay Andre, tama, ang kasikatan nalalaos. Nasilaw siya sa kasikatan niya, ipinagpalit ang Diyos sa pera. Kabaliktaran naman ang opinyon ng iba rito. Now, I like Kathryn more. Hindi biro ang kumalas sa INC. Minsan, pagbabantaan pa ang buhay mo. Buti na lang she is free now to search God.